Ayun mga kasining, so ngayong gabi kakain kami dito sa, ayan, nakikita nyo ba yan? Salakot. Dito sa Salakot, first time namin kakain dito. Ay, first time ko pala. Siguro nakakain na sila rito. Kasama ko ang aking mahal na mahal na ina. Ayun, ikakain namin siya dito sa Salakot. Dito lang yan sa Sasilang. Lalaan First. Oh, Lalaan First. Pagka galing ka ng Manila, nasa kaliwa nyo. Pagka galing ka ng Tagaytay, nasa kanan nyo. Napakadali pong puntahan. Sa tabi lang po ito ng highway. So ayun, samahan nyo kami dito. Tingnan natin kung anong masarap ng pagkain dito. Kung anong itsura ba ng Salakot. Tingnan natin yung mga paligid dito. Kung nakaka-relax nga ba dito. So ayan. Yan yung daan. Yan yung highway. Yan. Sa highway lang siya. Makikita nyo siya dito. Makikita nyo siya tabi ng highway lang. So halika kayo. Tingnan natin kung saan kami magandang, uh, you know, pwedeng pumesto. So ayan, tiningnan namin yung ano, yan, meron silang mga kubo-kubo, meron ding up and down na kubo, meron din dyan, parang restaurant, kung gusto nyo dyan kumain, ayan. Pero mas maganda dyan sa kubo-kubo kayo kumain para man naman ma-feel nyo yung vibe ng Salakot. Kaya nga tinawag na Salakot eh. <laughs> So ayan, nag-decide na kami na dito kami pwesto para naman uh, masarap-sarap ang aming kainan. Ayan po si A J, ayan po si Inay, ayan po si Jassy. Sila po ang aking kasama ngayong gabi. So ayan. Ayan, titingnan namin kung anong order namin para naman makakain na kami. Ano bang ano natin?
Anong drinks natin ay tubig na lang? Tubig na lang.
May soda dyan.
Soda, ayoko ng soda.
Tubig na lang kuya ang drinks natin.
Ano bang gusto mong drinks?
Hot. Baga mo na
Ng slasher na lang.
Okay, repeat order na nanay. Isang chicken inasal po, seafood sinigang, Caesar.
Uhaw ka na, uhaw. Dito kami sa Salakot. <laughs> So ayun na nga, naka-order na kami. So nakapag-decide uh, kami na maglibot-libot muna habang hinihintay namin yung order namin. So ayan, di ba? Ang ganda ng paligid ng restaurant na ito. Meron silang ngayon, nakabukod yung kanilang uh, kapihan. Pwede kang umorder dyan ng kape. Pwede kang pumunta dyan at umorder ng kape. Kaya tsokolate. Ano kape?
Ikaw.
Chocolate.
Hot ice.
Ice chocolate. Pautang daw. <laughs> Magkano ba? Magkano nga? Ice chocolate.
Ito.
Na chocolate sa ilalim.
Oo. Oh, walang kape.
Na non-coffee yun, no?
Oo.
Classic ice hot.
Uh, ice.
Isa pong classic chocolate na ice.
Ayun, kung gusto nyo naman ng ibang vibe dito sa likod ng Salakot, meron dyan parang romantic na kubo. Yung parang naka-Indian seat kayo pag kumain. Ayan, halika kayo, tingnan natin. Diba? Ayan, meron pa silang parang bonfire sa gitna. Diba napakaganda at napaka aliwalas, diba? Ayan, yan, pwede kayo dyan. Kung gusto nyo ng naka-Indian seat kumain, pwedeng pwede kayo dyan. Feel nyo yung lamig at hampas ng hangin sa inyong mukha. <laughs> Ay! Napakaganda dito sa Salakot. Oh. Hindi ako nagbibiro. Kaya pag pumunta kayo dito, marirelax kayo, masarap pa yung pagkain, at mai-enjoy nyo talaga. Kaya nga, na-enjoy ni Inay eh. <laughs> So ayan, pupunta na kami sa aming uh, pwesto, baka nandun na yung pagkain namin. So ayan, may mga lights pa silang ganyan, no? Naka-order na kasi kami ng tsokolate tsaka kape. So balik na kami at titikman naman namin ang mga pagkain dito sa Salakot. Yung dito kami sa Salakot. Tikman namin yung pagkain dito. Tikman natin kung masarap ang pagkain sa Salakot. <laughs> Chocolate drink. Siyempre, ayan, umorder din kami ng salad dahil paborito yan ng aking mahal na mahal na ina. So ayan, habang hinihintay namin yung pagkain namin eh, babakbakan muna namin tong salad na ito. O ayan, di ba? Kinain na namin ang salad sa gutom. <laughs> Ay! So ayan, habang hinihintay natin, kainin muna natin tong salad. Ayan na, umorder din kami ng yon, uh, inasal na chicken, tsaka yung shrimp roll. Siyempre, in-order ni Jassy yan. Tsaka siyempre, ayan, na matindi dyan. Yung tinatawag nilang Salakot Seafood Sinigang.
Napakasarap po ng Salakot Seafood Sinigang. Ang nasa ay tanigi at saka hipon. Mix siya. At ang last, napakaraming dahon ng tanglad. Napakasarap po. Panalong panalo. Lahat ng in-order namin panalo. Na-enjoy namin ang pagkain namin. Yan, di ba? You know? Ang lalaki ng subo. <laughs> Napakasarap kumain dito sa Salakot. Mai-enjoy mo dahil sa paligid, tsaka lalo na sa pagkain nila. Ayan, si Jassy magbebel na. Nagbel na siya para kuhanin na ang aming resibo kung magkano ang babayaran. Hindi namin masyado naubos dahil ang dami ng pagkain. Ayun. Tapos na kaming kumain dito sa Salakot sa Silang. Napakasarap ng pagkain dito. Uh, hindi namin naubos kasi ang daming serving. Yan. The best yung pagkain dito sa Salakot. Try nyo bumisita dito. <laughs> Hi! Busog. So ayan po, pauwi na kami. Bagya na po makalakad sa sobrang busog. Bundat, bikil ang tiyan sa busog. <laughs> Ayan po, pauwi na po kami. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin dito. Sana po na-enjoy nyo po. Hanggang sa muli po, laban lang po tayo sa pagsubok at respeto sa kapwa. Thank you! Bye-bye!